Hello, hello mga katigs. Ginutom ang mga ano, pasyando. <laughs> Kasi kasi close sa ano eh. Close kasi sa Costco yung ano nila, ah, food court nila kasi under ah, renovation. Kaya dito kami kumain after Costco, dito ko kumain sa ano, sa Burger King. At saka nag Walmart din kami kaya medyo natagalan, kaya ginutom. At saka ito kinuha namin itong tig isang aranola, sabi ko <laughs> ang, ang lalaki, kaya lang kalahati lang ilinagay ko. Ayan. Kasi pag uwi ko, eh, pupunuin ko yan bago umuwi. Kasi kasama sa binayaran yan eh. <laughs> Hindi kasama, hindi kagaya sa trabaho ko, libre ang ano, ang soda. Eh, kaya hindi ako umiinom ng soda doon kung hindi sa pilitan. <laughs> Ito binayaran ko ito, kasama sa binayaran eh. Kaya ngayon ay mapipilitan akong iinom yan ng marami. Tapos i-refill pa bago umuwi. Okay, okay mga katigang. Tama na yung daldal para makakain na. <laughs> Ang lalaki ng burger nila yung, kasi ito yung uh, yun namin yung malaki eh. Okay, okay. Bye bye mga katigs. Kainan na.